Ikalabing isang kabanata Nabalitaan ng mga apostol at ng mga kapatid sa buong Hodea na may mga hintil na tumanggap na rin sa salita ng Diyos. Kaya't nang si Pedro pumunta sa Jerusalem, tinuligsa siya ng mga kapatid na masugid sa pagsunod sa kautusan. Bakit ka pumasok sa bahay ng mga hintil at nakisalo pa sa kanila? Tanong nila. Kaya't isinalaysay sa kanila ni Pedro ang buong pangyayari. Ako'y nasa lungsod ng Hope at nananalangin nang magkaroon ako ng isang pangitain. Mula sa langit ay ibinabasa kinaroroonan ko ang isang tila malaking kumot na nakabitin sa apat na sulok. Pinagmasdan ko itong mabuti at nakita ko roon ang iba't ibang uri ng hayo. Lumalakad at gumagapang sa lupa. Mababangis at mga lumilipat. Pagkatapos ay narinig ko ang isang tinig na nagutos. Pedro, tumayo ka. Magkatay ka at kumain. Subalit, sumagot ako. Hindi ko magagawa yan, Panginoon. Hindi ako kumakain ng anumang pagkain marumi. Muli kong narinig ang tinig mula sa langit Huwag mong ituring na marumi ang nilinis na ng Diyos. Tatlong ulit na nangyari yon, at pagkatapos ay hinila na pataas sa langit ang lahat ng yon. Nang sandali rin yon, dumating sa bahay na tinutuluyan ko ang tatlong lalaking sinugo sa akin buhat sa cesarya. Sinabi sa akin ng espiritu na huwag akong mag-atubiling sumama sa kanila. Sumama rin sa akin ang anim na kapatid na ito at pumasok kami sa bahay ni Cornelio. Isinalaysay niya sa amin na nakakita siya ng isang anghel na nakatayo sa loob ng kanyang bahay at sinabi raw sa kanya, "Magpadala ka ng mga sugo sa Hope at ipasundo mo si Simon na tinatawag ding Pedro. Sasabihin niya sa iyo ang mga kinakailangan upang ikaw at ang iyong sambahayan ay maligtas." Nagsisimula pa lamang akong magsalita ay bumaba na sa kanila ang Espiritu Santo. Gaya ng ginawa nito sa atin noong una. At naalala ko ang sinabi ng Panginoon. Si Juan ay nagbabautismo sa tubig. Ngunit babautismoan kayo ng Espiritu Santo. Kung binigyan sila ng Diyos ng kaloob, na tulad ng ibinigay niya sa atin noong tayo manalig sa Panginoong Heso Kristo. Sino akong hahadlang sa Diyos? Nang marinig nila ito, tumigil na sila ng pagtuliksa at sa halip ay nagpuri sa Diyos. Sabi nila, Kung gayon, ang mga hintilman ay binigyan din ng Diyos ng pagkakataong magsisit magbagong buhay upang maligtas. Ang mga mananampalataya ay nagkahihwa-hiwalay dahil sa pag-uusig na nagsimula noong patayin si Esteban. May nakarating sa Fenicia, sa Chipre at sa Antioquia. Sa naman sila makarating, ipinapangaral nila ang salita, ngunit sa mga hudyo lamang. Subalit may kasama silang ilang taga-Cipre at taga-Sirene na pagdating sa Antioquia ay nangaral din sa mga Griego tungkol sa Panginoong Yesus. Nasa kanila ang kapangyarihan ng Panginoon at maraming naniwala at nanalig sa Panginoong Yesus. Nang mabalitaan ito ng Iglesia sa Jerusalem ay sinugo nila sa Antioquia si Bernabe. Nang dumating siya roon at makita ang pagpapala ng Diyos sa kanila, siya'y nagalak at pinagpayuhan silang lahat na manatiling tapat sa Panginoon ng buong puso. Mabuting tao si Bernabe, puspos ng Espiritu Santo at matibay ang pananampalataya. Kaya marami siyang nahikayat na sumunod sa Panginoon. Nagpunta si Bernabe sa Tarso upang hanapin si Saulo. At ng kanyang matagpuan ay sinama niya sa Antioquia. Isang taon silang nanatili roon nakasakasama ng iglesia at nagtuturo sa maraming tao. Doon sa Antioquia unang tinawag na Kristiyano ang mga tagasunod ni Jesus. Nang panahong iyon, dumating sa Antioquia ang ilang propeta mula sa Jerusalem. Tumindig ang isa sa kanila na ang pangalay Agabo. At sa kapangyarihan ng Espiritu ay nagpahayag na magkakaroon ng matinding taggutom sa buong digdig. Nangyari nga ayon noong kapanahonan ni Emperador Claudio, napagpasyahan ng mga mananampalataya na magpadala ng tulong sa mga kapatid na naninirahan sa Judea ayon sa kaya ng bawat isa. Ganoon nga ang ginawa nila, ipinadala nila ang kanilang tulong sa mga namumuno sa iglesia sa pamamagitan ni na Bernabe at Saulo.